Huwag talaga bro. Ano? Ano ito bro? Wala. Parang tinukay na nandito. Oh? Bakit ganito yung porma nito? Huh? Bro, may mga butas bro. Huwag! Huwag oh, ka. Iyak bro. Iyak ng bata bro. Impirmado. Dito pa natin. Chanak, chanak. <laughs> Iyak ng bata. Oh. So, yun well, mga explore uh, Isa na namang uh, exploration itong gagawin namin. So, meron kami pupuntahan ni Mang Kiteng.

Lagot ka na naman ng langgam. Lagot ka natin ng lang langgam. Hmm, lang -lang -lang. Baka may gusto ka sa akin, ha? Yung langgam po sa Bisaya ay ibon. So, eh, tingnan natin sa likuran mga ka-explore. Sa gilid. Ang ibabaw. Talaga dito na mga elemento yung lumalabas po. Ha? Ang dami na talagang elemento yung lumalabas Kasi matagal na tayong hindi nag-explore ng gabi. mm eh, araw tayo nag explore Ngayon lang tayo nakabalik eh. Ma nitong buwan lang po kami nakabalik mag-explore ng gabi. Kaya nga. Kaya siguro dumarami Iyan. na sila. Magala lang mga elektronika. ano? Ano? Wala. Ha? Kamu ka na po. Ibig siya mo. Ibig mo. Ano yan bro? Nahuli mo ba? Nakabitis si Mang Kuting. Nahuli mo? Ha? Malaki. Malaki? Nahuli mo? Dalawa yan? Yan mga ka-explore, ah, nakahuli si Mang na naman ng uwang. Uwang o uh, yung... Ano yan? Makao mo si Calvin ito, bro? Ito ba ang laki? Malaki yan? Hmm. Pinulik ko ito dahi ka sa anak mo. Ano? Laki Sige. Ano? Hmm. Uy! Uy! O, dalawang mapala yan? Huh? Ano? Nah, ano? Hayaan mo na! Hayaan mo na! Ano? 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 Maka isa ito yung uwang. baka babalik sa ilog. Ha? Ah, aka ah. Ano yung hmm? hmm? ano? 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 Isa-isahin. Isa-isahin mo. Wakawakawa. Sayang. Sayang. hindi na siguro eh okay siguro eh laki ng uwang mga ka-explore okay. laki ng uwang laki ng ng uwang marami ba tayo ng mga eh nakikot tayo pa yung ano nyo bungot Pag silabasan sila no pagkatapos ng yung malaking buwan ba. Ngayon wala nang buwan ngayon. Kung yung uwang Masala ko bro ay ano Bigyan ng tumanin Pero hindi pala Magpapahuli pa sa akin Wala Iwan ko Wala, Maingay kasi yung ilog bro Ayan. ini ya baru kemarin ini kung meron bang pinih. mau lihat mata yang ini. wow, iya bro, laki. ke bro, anda ini kaya bro, kau akan kamera ke bro. bukain di maketakas ya. mau pa apa nanti. laki nyan Bilis na oh. Kaya magpahuli ah. May isa pa doon oh, maliit lang. Dito yung malaki si eh. Kung saan na kaya to. Nandun na siguro yun sa malalim. May isang maliit dyan oh, eh, ka ba to? Yeah. Dyan. Dyan? Dyan. Ayan, oh, yan. Yung dalawang bato na yan. Wala naman ah. Yung yung isa, yung triangle na bato. Oh? Oh, yan. Ha? Ah? Oh, yan, yan, oh. laki yun ah na? parang nandyan siya nga tayo labasan yung mga uwan

naglabasan sa rayon ba? Naglabasan sila? Baka yung isulod bro, yung mga elemento naman mag magkitan din. Bakit siya? Pagkatapos na ano, malaking buwan, naglasilabasan yung mga uwang? Hmm. So, pasensya na kayo mga ka-explore, no? Nadelay tayo sa pagpunta dun sa kubo. Marami kasi, kasi kami nakita ang mga uwang. So, pasensya na talaga maingay yung tubig. So, kung meron ng uh, mga iyak o ano, mga hindi natin mapapansin. Maingay kasi. Hindi Okay, comment na lang po mga islo kung meron kayong maririnig o mapapansin. No, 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 no. look, mo. Hmm. Hmm, no, ano? Hindi, hey, wala ko napansin. No, no. Ano ba yun? May lumipad? Ano yun? No. Ha? Ano kaya yun? No, no. Sabi ko kayo ba, ano ito sa atin? Habang tayo ay... May... Uh, mga ka-explore, meron na napapansin si Mangketing. So, papalapit na kasi kami. Siguro ganun. Ha? Ano yun? Oo, ano man Ha? Baka ano tayo dito, no? Baka ano lang tayo? Pupunin mo ba? Pupunin mo ba? Pupunin 你喝的。We

Ang nahuli natin, nabasa pa yung bota ko. Ang tapot mo. Ang dami na kang nahuli mo ah. Yung mga kandal. Kapalapit, kapalapit, sa tubo. Gusto ko talaga yung bakit.

ini anu kayak parang di bingan Hah? Parang di uh, Kubuk, kubuk, Lah. Kubuk, Bayan? Anu kubuk, Yan? Ya, itu parang di bingan nang, Hah? Parang ayo, itu parang di bingan, bibi. Ya, di bingan nang batak. Oh, iya. ano so, wala na, parang nawala yung ano? Bro, bro. Ano to? Dabingan talaga bro. Ano, ano to bro? Wala. Parang kinu na ano? Bakit ganito yung forma nito? Hmm? Bro, hmm. may mga butas bro. <laughs> hmm.

yang pernah itu, ito, sige, ah uh, gamitan natin to, bro. Gamitan natin to, ano ang gamitin natin? Sige, uh, gamitan mo yung liwoter mo Sakin Sa naman yung inap upgrade ko na. No, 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 bro, hindi ko so, hindi ko oh. nagadala ng ano kaunti lang, kaunti lang, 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 yan kaunti lang. Sige, sige, um,

muna. Pagandaan natin to. Yeah, babae na doon. Sobrang tapang. Ah, Sige natin to bro. <laughs> Pagpawira <Kaya> natin. Ano? Hmm? Nagpo. Parang papatulong sa atin. Hoy, hoy, Dito. hoy. Sige, labanan natin bro. Labanan natin. Sige. Sige, dahil ka sa gitna. Dito ako. Dito sa ako. Hoy. Oh, mm. Humina, humina ayong ano niya bro Nawala yung boses niya bro Parang papalayo ano siya oh, papalayo siya oh, matras bro, matras Matras Iyan ka, huwag mo lang Matras Matras siya oh, matras Sato pa bro Bilisin na natin din. Magsama-sama tayo bro. Oo. Yeah. Oh. Hmm. Hmm. Mm. Wala na. Wala na talaga yung boses niya. Wala mm. na. Nakita pala natin ito bro. Buti dyan tayo sa ilog. Ano? Tumadaan. Buti na lang dito tayo dumaan bro. Nakita natin ito. Kaya ano lang. Sa akin lang po bro ay. Maingay talagang ilog. Mm. Pero siguro dito, no? Na, ano natin hindi lang natin masyado napansin ba dahil sa ingay ng tubig? Hmm. Meron pala dito. Tingnan mo ka-isloro. kaya iba ito hmm. ah? Ano? Sabi mga so kapag nandito kayo ay siguro tumakbo na kayo. Iyan, iyan, yan yung forma niya mga ka-isloro. Uh, ano kaya ito? Babaya. Bro, ah... Uh, Akahit uh, wala na yung mga boses, bro. I-monitor uh, pa rin natin 'yan. Oo, uh, monitor. Balikan natin Balik 'yan. Kung bro. lalo na kapag mayroong makapagsabi. Yeah. Pero kung wala makapag makapagsabi, babalik pa rin tayo oh, para okay, i-check lang kung talagang wala na. So, iwanan natin 'to, bro. Sige, paingon muna tayo, bro. Si, paingon muna tayo. Hindi nakakapagod talaga. Sa pagod po namin.